Good morning guys. So ayan, papunta tayo ngayon ng trabaho. Ayan, pasok muna tayo ng trabaho ngayong araw. <laughs> So ayan, shoutout pala sa lahat ng taga Ragay at good morning po sa inyong lahat. Ayan, at shoutout na rin pala sa lahat ng nanonood at nagsishare, nagla-like, nagko-comment. Yan, sa ating mga pinopost na mga videos. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan, at shoutout din pala sa lahat na nakakasalubong at nakakasabay natin. Naway maging maganda at maayos ang inyong maghapon. Yan, so positive vibes para sa ating lahat. So ayan, nag-video lang tayo kasi wala na ako nababasang nagre-request sa atin na puntahan dun sa kanilang mga barabarangay. So nag-backread ako nung nakaraan dun sa mga nauna ko ng mga naipost. And halos wala na akong nababasang <laughs> nagre-request. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may nagko-comment pero hindi ko na mahanap kung saan nagpupunta. Kaya ang mas maganda ay PM nyo na lang ako sa messenger regarding sa inyong mga requests or mga gusto nyong ipapromote na mga negosyo. So ayan, dito na tayo sa sentro. Ayan, si Kuya PSO. Ayan, dalawa sila nag-a-assist. Okay yan kasi intersection yan eh. Kaya kailangan talaga may mag-a-assist. Ayan oh. Good morning sa inyo mga sir. <laughs> Ingat kayo sa duty nyo. Ayan, so proceed lang muna tayo sa biyahe. Palabas na tayo ngayon ng highway. Ayan, shoutout pala dito sa kaibigan natin dito sa bayan, si Boss Jero Severa. Ayan, matadaan natin yung bahay niya. Kay Kuya Kimli Busilig at sa Kimli's Lechon. Ayan, Kuya, maraming <laughs> maraming maraming salamat pala sa walang sawang pagsuporta. Kaya gayon din yung balik sa inyo, sa inyong negosyo. Ayan, may bagong bukas kayo ngayon dito sa bayan. Congratulations. Kasi patuloy na dumadami yung branches nyo. Ayan, sige, patuloy lang para mas makilala pa yung Kimli's Lechon. Ayan, napakasarap naman talaga. Dayuhin nyo yan guys. Meron dyan sa bayan, meron sa Banga, meron sa Crossing Upper Sampaloc, meron pa yata sa Colacling. Ayan. <laughs> Kuya Kimli, comment mo na lang dyan sa comment section yung iba nyo pang mga branches. So ayan, paakyat na tayo ng highway. Shoutout pala kay Boss Martin Bugagaw dyan sa Tinworks Moto Shop. So ayan. Nga pala Boss Martin, i-ano na lang natin, reschedule na lang natin yung Bituka Manok natin papunta ng si Bituka Manok sa Dait. Hindi sa Quezon na, Dait lang tayo. <laughs> Kasi saka na lang mag Quezon pagka medyo may mahabang oras na tayo sa rides. So ayan, dito naman tayo sa may tulay. Diyan ako naabot ng traffic kahapon. Medyo natagalan ako sa biyahe dahil dyan. So at least ngayon alam niyo na kung bakit madalas merong traffic dito kapag tinatawag natin na rush hour.
So ayan, tama-tama naka-green dito sa side namin kaya dire-diretso lang tayo. So ayan o. Uy, shoutout sa'yo, boss. <laughs> Ayan. So ayan, proceed na lang muna tayo sa biyahe. Tapos ayan, papakita ko sa inyo yung itsura ng ginagawa dyan sa tulay. Muli, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin at sa aking Facebook page, lalong-lalo na dun sa mga nagsusubscribe sa ating YouTube channel. So ayan, may YouTube channel po tayo. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.